Good morning, good morning guys. Magpiprito tayo ngayon guys ng tilapia. Ulam natin guys. Yan po guys. Pinitong tilapiyang Batangas guys. Yan po guys, malapit na maluto guys. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking video guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Guys, ito po yung unang niluto guys. In-steam natin guys. Salamat sa inyong pagtangkilik. Huwag po kayong magsawa sa aking pagluluto na manood. Salamat sa inyo. God bless po.
Yan guys, malapit na akong matapos. Dadalawa lang lang guys. Yan guys, malapit na tayong matapos. May isa na lang guys. Yan po guys. Puro tilapia kami ngayon guys. Good morning, good morning, good morning guys. Tapos na po tayong magluto sa umagang ito. Ito po ang ating menu sa oras na ito. Yan po guys.
Bobo niya, maganda daw sa China, hindi naman
Yan guys, ang ating almusal tanghalian guys.
na-hype yung Korea. Racist daw mga Koreans kaya. <laughs> Alam mo na yan. Racist daw mga
Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow.
Ano?
God bless you all.
Racist daw sila.